Habang silang tatlo ay tumatakbo, nagtataka naman si Patrick kung paano nakita ni Vanessa ang kanyang tatay, kaya naman si Tandang Zhang ay sinabi na ibig sabihin nito dumaan sa syudad ang tatay ng batang babae. Silang tatlo ay nakarating na sa lugar, habang sinasabi ni Vanessa na nasave niya ang video para maipakita sa kanila ang kanyang nakita. Mula sa isang screen, makikita dito ang tatay ng batang babae na naglalakad kasama ang mga zombie sa paligid. Si Tandang Zhang ay napansin na hindi naman daw gumagalaw ang lalaki na parang isang zombie, habang si Patrick naman ay nagtaka kung bakit hindi ito sinusugod ng mga zombie. Habang pinagmamasdan ni Vanessa ang kanyang tatay sa screen, siya naman ay bigla na lamang naiiyak. Si Patrick ay sinabing hindi nila alam kung bakit hindi inaatake ng zombie ang kanyang tatay, ngunit mas mabuti na daw sa ngayon na alam nilang buhay pa ang tatay nito, na sinang-ayunan naman ni Vanessa. Si Tandang Zhang ay napansin ang laman loob ng zombie na nakasabit sa buong katawan ng tatay ni Vanessa, kaya naman mukhang nakabase daw sa pang-amoy kung paano umatake ang mga zombie. Ang batang babae ay tinawag ang matanda, ngunit ito ay humingi ng tawad sa kanya, dahil sa hindi magandang panahon, hindi daw nila maililigtas ang kanyang tatay, isa pa ang tunnel papunta sa syudad ay mataas na ang baha. Kaya naman hindi daw sila makakapagmaneho ng sasakyan para puntahan ang kanyang tatay. Habang nalulungkot si Vanessa, sinabi naman ni Patrick na tanungin nito si Brandon, dahil baka may nagawa daw itong mga gamit na pwede nilang magamit upang masundo ang kanyang tatay, na sinang-ayunan naman ng batang babae. Ilang sandali pa, ang ating bida ay sinabing hindi pa siya tapos sa kanyang ginagawa, kaya naman huwag na daw pumunta dito si Vanessa hanggat wala itong binibigay na kanyang pagkain. Si Patrick ay sinabihan si Brandon na sumusobra na daw siya sa kanyang ginagawa, dahil hindi man lang daw nito pinapagaan ang pakiramdam ng batang babae. Si Brandon naman ay sinabing si Patrick na lang ang pumunta para iligtas ang tatay ng batang babae. Ang matabang lalaki naman ay hindi makapagsalita matapos siyang utusan ng ating bida. Gamit ang mga bagong sandata na ginawa ng ating bida, hindi naman makapaniwala si Patrick sa kanyang nakikita. Si Brandon naman ay sinabing dito niya ginamit ang dugo ni Patrick kanina, kaya naman ibig sabihin daw nito ay pwede na itong gamitin ni Patrick. Si Patrick ay kinuha ito, at siya naman ay namangha dahil sa sobrang gaan nito. Ang ating bida ay seryosong pinaliwanag kung paano ito gamitin, na agad namang naintindihan ni Patrick. Matapos makita ang pistol, tinanong niya naman kung ito nga daw ba ang pistol na kinuha niya noon kay Lou, na sinang-ayunan naman ni Brandon. Ayon kay Brandon, bumabaril daw ito kasama ng bala, marami daw ang enerhiya nito, ngunit limitado lang ang kanilang bala, kaya naman gamitin daw ito ni Patrick ng maayos. Ang matabang lalaki naman ay muling nasiyahan dahil sa nagkaroon siya ng totoong laser gun. Dahil sa kanyang sobrang excited, sinabi niya namang lalabas na siya para subukan ang kanyang sandata. Habang siya ay patuloy tumatakbo, hindi nagtagal siya ay nakalabas na. Matapos itutok sa itaas ang pistol, siya naman ay nagbilang ng tatlo, at ito naman ay kanyang pinaputok. Matapos niyang mapanganga sa nangyari, siya naman ay sobrang saya dahil napakaastig daw nito. Matapos higpitan ang hawak sa espada, siya naman ay nagsimulang iwasiwas ito, at siya ay hindi makapaniwalang nakakagawa siya ng laser slash sa ere.
Habang naiinis si Tandang Zhang sa pinaggagawa ni Patrick, siya naman ay sinabing wala na ang makakapigil sa kanya. Si Patrick ay nagsimulang magsuot ng raincoat, at siya ay handa ng lumabas para maghanap ng kahit anong uri ng zombie dahil tatapusin niya daw ito kapag nakakita siya kahit isa pa itong mutant. Mula sa kamera, siya ay sinabing ibabalik niya ang tatay ni Vanessa, at sinabi ding manood ang matanda sa kanyang gagawin. Habang nag-aalala ang batang babae kay Patrick, ang matanda naman ay sinabihang hayaan na nila ito at tignan na lang kung hanggang saan ang pagiging mayabang nito. Matapos sabihin na buksan ang pintuan sa communication device, sinabi naman ni Tandang Zhang sa kabilang linya na mataas na ang baha sa mga pwede niyang daanan. Ang opsyon niya na lang daw ay ang bundok. Pinayuhan niya din itong bumalik na lang dahil hindi daw nila makikita ang pagkilos ni Patrick kapag dumaan ito sa bundok. Ang matabang lalaki naman ay sinabing ayaw niyang makausap si Tandang Zhang at sinabing ibigay niya kay Vanessa ang communication device. Ilang sandali pa, si Patrick ay nagsimula ng makalayo, nagulat din siya bigla matapos makitang nakarating na daw pala ang mga zombie sa ganitong distansya. Dahil sa bago niyang sandata sinabi niya namang hindi na siya takot sa mga zombie. Matapos niya itong iwasiwas, siya naman ay nagawang mahiwa ang mga zombie. Dahil sa lakas na kanyang tinataglay ngayon, sinabi niya namang kahit ilang zombie pa ang dumating tatapusin niya ito ng napakadali. Mula sa kung saan siya ay may nakita, nagtaka din siya kung ano nga daw ba ang bagay na ito. Habang patuloy siyang pumapatay ng mga zombie, tinanong niya naman sila Vanessa kung nakikita nga daw ba nila ang ipo-ipo na may kakaibang kulay na kidlat sa paligid nito. Ayon kay Tandang Zhang hindi nila ito nakikita dahil limitado lang daw ang nakikita ng mga security camera, ngunit ayon sa weather sensor, signal number six na daw ang hangin at ulan sa labas. Kaya naman inutusan niya na itong bumalik bago siya liparin ng hangin. Si Patrick ay sinabing kahit malalakas ang kanyang sandata, hindi daw siya mananalo sa Mother Nature, kaya naman humingi na din siya ng pasensya kay Vanessa dahil hindi daw nito maliligtas ang kanyang tatay sa ngayon. Si Tandang Zhang ay sinabing huwag mag-alala ang batang babae dahil sa talino ng kanyang tatay. Siguradong makakasurvive daw ito sa matinding bagyo. Habang papasok na si Patrick sa loob ng base, bigla namang nagkaroon ng red alert na ikinataranta naman ni Tandang Zhang. Agad niya ding tinanong ang matabang lalaki kung may sumunod nga daw ba sa kanyang zombie. Sinabi naman ni Patrick na nagdala siya ng buhay na zombie gaya ng pinag-uutos ni Brandon noong nakaraan. Matapos niyang magulat sa zombie na dinala ni Patrick, agad naman siyang tumakbo papunta sa matabang lalaki at sinabing manatili lang ito sa kanyang kinatatayuan. Matapos makarating sa lugar, sinabi naman ni Patrick na pinutol niya ang mga paa at braso nito upang hindi makapanglaban. Ang matanda naman ay namangha sa nilalang at nagtataka kung ano nga daw ba ang nagpapanatiling buhay sa mga zombie. Mula sa screen nakita naman ni Vanessa na pinupuri ni Tandang Zhang si Patrick sa magandang ginawa nito, kaya naman ang batang babae ay masaya na din dahil mukhang magiging magkaayos na daw ang dalawa simula ngayon. Ang eksena ay bumalik sa ating bida habang ito ay gumagawa ng Iron Man armor. Makalipas ang napakalakas na bagyo, hindi nagtagal pa unti-unti nang sumisikat ang araw.
Habang nakatingin ang mga zombie sa sinag ng araw, ang isang zombie naman ay nagsimulang mamula ang mata, at sila naman ay bigla na lang nag-transform sa kakaibang anyo. Ang isang zombie ay nagsimulang tumalo ng malakas papunta sa gusali, habang ang isang bata naman ay masayang pinagmamasdan ang magandang kalangitan. Ilang sandali pa, ang isang zombie ay bigla na lang lumitaw sa harap ng bata. Habang nagbubukas ng delata ang kanyang papa, ito naman ay nakarinig ng kakaiba. Matapos nitong balak pumunta sa ingay, siya naman ay natagpuan ang mag-ina niyang wala ng buhay, na kanya namang ikinagulat at ikinatakot. Hindi nagtagal ang ibang mga zombie ay nagsimula na ding umakyat sa mga gusali. Hanggang sa ang mga ito ay nagsimula na din na umatake sa iba pang mga survivors. Pati ang binata at matanda na nakakita noon sa ating bida ay bigla na din hinabol ng bagong uri ng zombie. Pati na din ang mga kaklase ni Brandon ay tumatakbo ng bigay todo, at ang isang zombie ay handa ng umatake sa babae, ngunit may biglang pumigil dito at bigla itong inatake. Matapos mapalingon ng dalawa, nakita naman nila ang isang kakaibang mutant. Ang mutant ay kinuha ang crystal core ng zombie, at ito ay bigla na lang lumingon sa grupo, ngunit ang mga estudyante naman ay tinanong kung si Afeng nga daw ba nakaklase nila ang mutant na ito. Ang eksena ay nalipat sa syudad kung saan nagsasama-sama ang mga zombie. Ang pangyayaring ito ay pinagmamasdan nila Janet at ng dalawang mutant. Namangha din si Lubu dahil sa nagiging isa daw ang pag-iisip ng mga zombie. Si Janet naman ay napangiti dahil sulit daw ang ilang araw na sakit sa nakuha niyang kapangyarihan. Tinanong niya na din si Gray kung nahanap na nga daw ba nila ang lokasyon ni Brandon. Ang mutant naman ay itinuro ang lokasyon ng ating bida at sinabing nasa isang gusali daw ito, pwede na din daw siyang pumasok ng patago dito at patayin si Brandon, ngunit sinabi naman ni Janet na hindi ito magiging masaya. Ayon sa kanya, balak niyang siya mismo ang pumatay sa ating bida dahil sa ganoong paraan lang daw matatanggal ang kanyang galit na nararamdaman. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng dalaga, nagawa niyang mapasunod ang napakaraming bilang ng mga zombie. Ang eksena ay nalipat sa lab, habang paalis na sila Patrick nagulat naman sila matapos marinig ang alarm. Agad niyang tinanong si Tandang Zhang kung bakit biglang nagkaroon ng alarm, kaya naman sinabi ng matanda na may malaking problema sila at agad pinapasok ang dalawa sa lugar. Ayon kay Zhang, may malaking grupo ng mga zombie na nakita sa syudad at sinabing papunta ito sa direksyon ng kanilang base. Matapos tanungin kung ilan ang mga parating na zombie, sinabi naman ni Tandang Zhang na nasa isang libo o mas madami pa ang parating na zombie na ikinagulat naman ni Patrick na marinig. Ang matabang lalaki ay naghinala na malamang sila na lang ang natitirang survivor sa area, kaya naman bigla na lang sumugod ang mga zombie sa kanila ng sama-sama. Ang matanda ay sinabing hindi niya alam ang nangyayari, ngunit kailangan daw agad nilang sabihin kay Brandon ang nangyayari. Habang tumatakbo ng mabilis, agad naman siyang kumatok sa kwarto at binalita sa ating bida ang nangyayari, ngunit ang ating bida naman ay sinabing nairadyo na ito sa kanya ni Tandang Zhang.
Habang kinakabahan tinanong naman ni Patrick kung nakahanda na daw bang ubusin ni Brandon ang lahat ng mga zombie, ngunit sinabi niya namang hindi pa siya handa. Si Patrick naman ay tinanong kung sa tingin daw ba ni Brandon na kakayanin niyang mag-isa na labanan ang mga zombie. Si Brandon naman ay sinabi na daw noon na maghanda sila sa mga mangyayari, dahil ayon sa kanya mas bumibilis na daw ang progreso ng apocalypse. Ayon kay Brandon, kung si Zhang nga daw talaga ang kilala niyang Professor Zhang noon, sigurado daw siyang maaayos ni Tandang Zhang ang kanilang sitwasyon. Dahil sa mga hindi maintindihan ni Patrick na pinagsasabi ng ating bida, sinabi niya namang wala na silang natitirang oras. Dahil si Brandon ay hindi na nagsasalita, si Patrick naman ay lumabas habang naiinis at sinabing sarili niya lang ang kanyang maaasahan. Habang siya ay umaakyat sa tower. Siya naman ay nagulat sa kanyang nakita dahil ang mga zombie ay malapit na sa kanila. Napansin din ni Patrick na sa dami ng zombie, wala daw magagawa ang bakod sa lugar para makapasok ang mga ito. Habang siya ay pumapasok sa kanyang sasakyan, sinabi niya namang hindi niya pwede hayaan makapasok ang mga zombie. Si Tandang Zhang ay napansin na paalis ang matabang lalaki, at tinanong kung saan nito balak pumunta. Si Patrick ay sinabing buksan nila ang gate dahil susubukan niya daw abalahin ang mga zombie habang nag-iisip sila ng paraan para pigilan ang mga ito. Kung sakaling napatay daw siya ng mga zombie, tumakas na daw sila lahat. Si Vanessa ay nag-alala kay Patrick, ngunit ito ay tuluyan ng umalis. Habang siya ay nagmamaneho papunta sa mga zombie, siya naman ay handa ng paputukan ang mga ito. Matapos niyang paputukan ang mga zombie, nagawa niya namang mapasabog ang maraming bilang nito sa isang putok. Dahil sa kanyang nagawa, sinabi niya naman na kahit hindi na siya umasinta makakapatay siya ng maraming zombie gamit lang ang isang bala. Si Patrick ay nagpatuloy sa kanyang ginagawa at patuloy pinapatay ang mga zombie. Mula sa mataas na lugar, si Janet naman ay nakikita ang mga pangyayari. Si Gray ay napansin ang bagong sandata nila Brandon, kaya naman magiging medyo mahirap daw ito para sa kanila. Si Janet naman ay napangiti at sinabi na kung gaano nga daw ba katagal ang itatagal ng ginagawa ng grupo ng ating bida. Si Patrick ay patuloy binabaril ang mga zombie, hanggang siya ay maubusan na ng bala at nagpalit ng magasin, nainis din siya dahil wala daw katapusan ang mga dumadating na zombie. Mula sa kawalan may bola ng apoy ang parating na napansin naman ni Patrick, at ang pag-atake naman ay nagawang matamaan ang kanyang sasakyan, kaya naman nag-alala sila Vanessa para sa kanya. Dahil ang sasakyan ay nagawang mapatagilid, si Patrick naman ay agad lumabas sa sasakyan. Ang matabang lalaki ay may napansin at ito ay ang mutant na si Lubu. Habang ito ay sumisigaw, si Patrick naman ay nainis dahil sa ginawang sorpresang pag-atake ng mutant. Ang matabang lalaki ay umatake pabalik, hindi din daw siya natatakot mayong pagkakataon sa mutant. Matapos makaiwas ni Lubu, siya naman ay biglang umatake, na naiwasan din naman ni Patrick. Ang matabang lalaki ay muling bumaril, ngunit si Lubu naman ay agad nang tumakbo palayo, kaya naman sinabihan ito ni Patrick na isang duwag na kupal. Mula sa kanyang likod napansin niyang may parating na mga zombie, kaya naman muli niya itong pinagbabaril. Si Tandang Zhang ay sinabing umatras na agad si Patrick, dahil kapag napaligiran ito ng mga zombie hindi na daw ito makakatakas.
Habang siya ay tumatakbo, bigla namang lumitaw si Gray at handa nang umatake kay Patrick. Matapos niyang makaiwas sa atake, muli na naman siyang naghanda para bumaril, at ito naman ay naiwasan ni Gray, kaya naman naghanda na naman si Patrick para gamitin ang kanyang espada. Ang mga pagwasiwas ng matabang lalaki ay naiiwasan ni Gray, habang siya naman ay iniisip na mas mahirap pa daw palang kalaban si Patrick kesa sa inaasahan niya. Ang matabang lalaki ay muling pinaputukan si Gray na patuloy niya namang naiiwasan. Matapos maitaboy ang mga kalaban, si Patrick naman ay masaya, at muling sinabi na hindi siya takot kahit sino pa ang dumating na kalaban. Habang nanunood si Janet sa mga laban, ginamit naman nito ang kanyang kapangyarihan. At ang lahat ng mga zombie ay bigla na lang umatake kay Patrick. Nagtaka din na kung bakit biglang tumakbo ang mga zombie papunta sa kanya. Ang matabang lalaki ay pinaghihiwa ang mga lumalapit na mga zombie, ngunit sa bilis nilang tumakbo at sa dami ng mga zombie, si Patrick ay mabilis nang kumaripas ng takbo palayo. Mula sa itaas may lumilipad na zombie papunta sa kanya, ito ay bumagsak sa kanyang harapan na kanya namang ikinagulat. Nagtaka din siya na kung bakit nga daw ba may bumabagsak na zombie sa kalangitan. Ang pagbagsak ng mga zombie papunta sa kanya ay nagpatuloy, at ito ay kagagawa ng walang iba kundi ng mutang na si Gray. Habang patuloy na bumabato ng mga zombie si Gray, si Patrick naman ay nagawang mapansin ang zombie na nasa ere. Ito ay kanyang napansin at biglang binaril na nagawa namang matunaw. Ang matabang lalaki ay nagpatuloy sa kanyang pagtakbo habang siya ay sumisigaw ng tulong. Ang zombie ay muling pabagsak at ito ay nagawang makapitan ang paa ni Patrick. Ito ay handa ng kumagat, ngunit nagawa niya naman itong mahiwa kaagad. Ang matabang lalaki ay napatumba at sinabing muntikan na siyang makagat. Hindi nagtagal siya ay nagulat matapos makita na palapit na ang mga zombie sa kanya. Ang matabang lalaki ay kinabahan dahil kapag nagpaputok siya ng baril maaaring madamay daw siya sa pagsabog. Gusto niya din daw iwasiwas ang kanyang espada, ngunit masyado na siyang napagod sa walang tigil na pagtakbo. Mula sa kawalan may berdeng liwanag ang lumitaw, ito ay tumama sa mga zombie na nagawang mailigtas si Patrick. Habang siya ay nagtataka sa nangyayari, muli na naman siyang nagulat dahil sa muling tumama na energy wave. Pati sila Gray ay nagulat sa nangyari dahil ang mga zombie na kasama nila ay mabilis nang nauubos. Matapos malusaw ng mga zombie sa paligid, ang ating bida naman na gumawa ng Iron Man armor ay dumating na. Matapos makita ang bagong sandata ni Brandon, si Patrick naman ay masaya dahil sa pagdating ng ating bida. Pati ang bata at ang matanda ay masaya dahil tamang-tama daw ang pagdating ni Brandon. Ang matabang lalaki ay muling namangha sa ginawang sandata ng ating bida, habang siya naman ay sinabing huwag nitong ibaba ang kanyang depensa dahil nasa malapit lang daw ang mga kalaban. Si Brandon ay sinabing siya ang papatay ng mga zombie sa kaliwa, habang si Patrick naman daw ang bahala sa kanan upang mapigilan daw ang mga zombie na makapasok sa gusali. Ang matabang lalaki ay muling ginanahan makipaglaban dahil kasama niya na si Brandon sigurado na daw ang kanilang panalo.
Si Patrick ay muling nagsasaya sa kanyang pagpatay ng mga zombie, habang ang ating bida naman ay biglang tumalon ng malakas. Habang nasa taas ng ere ang ating bida, siya naman ay biglang naghanda para umatake. Matapos niyang bumagsak ito naman ay gumawa ng malakas na energy wave sa paligid na nagawang pumatay sa mga zombie. Matapos pumorma para muling umatake, ito naman ay muling naglikha ng kakaibang energy wave na tumutunaw sa mga zombie. Si Patrick ay napansin ang ginagawa ni Brandon at sinabing napakalakas ng ating bida. Masaya din ang matabang lalaki dahil sa dami ng zombie na mapapatay nila, madami daw siyang makukuhang itim na perlas, kaya naman baka pwede din daw siyang mag-request na gawan siya ni Brandon ng mecha na sandata. Dahil sa kanyang pangarap na magkaroon ng kaparehong sandata kay Brandon, nagkaroon na naman siya ng bagong inspirasyon para ubusin ang mga zombie sa paligid. Si Janet ay napapanood ang mga nangyayaring laban, habang si Gray ay kinakabahan sa bagong kapangyarihan na mayroon si Brandon, dahil dito mahihirapan daw silang makalapit sa kanya. Ang dalaga naman ay muling nainis sa ating bida, at sinabing hindi magiging ligtas si Brandon sa kanyang bakal na basurang sandata. Si Brandon ay patuloy binubuli ang mga normal na zombie, at pinapasabog ang kanilang mga mukha. Habang pinapanood nila Vanessa ang mangyayaring laban, namangha naman si Tandang Zhang sa kung paano nagawa ni Brandon ang isang napaka-advanced na sandata. Si Vanessa naman ay biglang sinabi na ang source ng sandata ng ating bida ay ang perlas na matatagpuan sa ulo ng mga zombie. Ang matanda naman ay nagulat at tinanong kung saan banda sa ulo ng zombie matatagpuan ang sinasabi ng batang babae. Matapos sabihin ni Vanessa kung saan matatagpuan ang itim na perlas, si Tandang Zhang naman ay hindi makapaniwala sa kanyang natuklasan ngayong araw, nagtaka din siya kung bakit hindi agad ito sinabi sa kanya ni Brandon. Ang matanda ay sinabing iiwan niya na muna ang bata upang matignan niya ang zombie na kinuha kanina ni Patrick, na sinang-ayunan naman ni Vanessa. Ang eksena ay nalipat sa labas, kung saan si Janet ay naghahanda para gamitin ang kanyang kapangyarihan. Ilang sandali pa, siya ay inutusan na ang mga zombie para sumugod at patayin ang ating bida. Ang mga zombie ay biglang nagkaroon ng kulay kila na liwanag, at ang mga zombies ay bigla na lang mas bumilis pang tumakbo kesa kanina. Si Patrick ay kinabahan dahil may dumating na panibagong batch na naman ng mga zombie, ngunit ang ating bida naman ay sinabing magpatuloy lang sila sa pagpatay ng mga zombie at huwag na gaanong mag-isip. Ang ating bida ay may napansin, at ito ay ang mga zombie na bigla na lang tumalon ng malakas papunta sa kanya. Ang zombie ay bigla na lang din sumabog malapit kay Brandon. Habang siya ay nagtataka sa nangyayaring pagsabog, si Janet naman ay sinabing oras na para mamatay ang ating bida. Ang mga zombie ay patuloy sumasabog, habang si Brandon naman ay nagtataka kung bakit sumasabog ang mga zombie. Dahil sa nangyayaring laban, si Lubo naman ay namangha sa laban, at sinabing hindi nila magawang tumulong sa laban dahil sa lakas ng mga naglalaban.
Ayon kay Gray, ilang araw daw ang sinapit ni Janet na sakit at paghihirap. Ang normal na tao daw ay hindi kakayanin ang nagawa ng dalaga, kaya naman mukhang ang matinding galit daw ni Janet ang gumawa ng paraan para makasurvive ito sa nangyaring transformasyon ng dalaga. Ayon kay Lubu, kumain daw si Janet ng pitong itim na perlas, makikitang mas malakas daw ito sa kanila, kaya naman sinabi ni Lubu na mukhang mas lalakas sila kapag kumain sila ng mas maraming perlas. Si Gray naman ay sinabing kahit totoo ang sinasabi ni Lubu, ayaw niya daw maghirap katulad ng ginawa ni Janet. Habang ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan sa pagkontrol at pagpapaputok ng mga zombie, napaisip naman si Brandon na may kumokontrol sa mga zombie. Matapos maghanda ng pag-atake, si Brandon naman ay umatake sa kinaroroonan ng dalaga. Matapos nitong mawala sa balanse, si Gray naman ay nag-alala para sa dalaga. Habang ito ay nahuhulog, ginamit niya naman ang kanyang kapangyarihan, at siya naman ay ligtas na nakalapag. Ang dalaga ay biglang nagulat dahil muling naghahanda para umatake si Brandon sa kanya. Matapos pakawala ng energy wave, si Janet naman ay kumontrol ng maraming zombie para harangan ang pag-atake. Dahil sa ginawang diskarte ng dalaga, siya naman ay nagawang makasurvive, ngunit si Brandon ay mabilis namang kumilos at papunta na sa kanya. Si Janet ay nagawang makaiwas, ngunit si Brandon ay naghanda na naman umatake, habang ang dalaga naman ay naghanda na din sa kanyang gagawin. Habang sinasangga ang pag-atake ng ating bida, si Brandon naman ay masyadong mabilis at nagawang mapigilan ang paggalaw ni Janet. Ang ating bida ay napansin ang matinding paglakas ni Janet, kaya naman tinanong niya ito kung ilang perlas ang kinain nito. Habang nahihirapan kumilos ang dalaga, ito naman ay sinubukang gamitin ang kanyang kapangyarihan, ngunit ang paa ng mecha ay biglang lumitaw, na nagawa namang mapisat ang kamay ni Janet. Ang dalaga ay napasigaw matapos maramdaman ang napakasakit na pakiramdam. Si Brandon ay sinabi na dahil kay Janet nawalan siya ng braso noon, kaya naman oras na daw para pagbayaran ito ng dalaga. Ang ating bida ay may napansin, at ito ay ang pasugod na si Gray na sumisigaw na bitawan ni Brandon si Janet. Si Brandon ay bumuelo para umatake, na nagawa namang maiwasan ng mutant. Habang patuloy umiikot si Gray, ito naman ay nagawang makapunta sa blind spot ng ating bida. Ngunit gamit ang isang kamay, ginamit niyang panghampas ito kasama si Janet. Ang ating bida ay muling bumuelo at nagawang matamaan si Gray. Ang pagtalsik ni Gray mula sa malayo ay napansin ni Lubu. Iniisip niya din na patay na si Gray habang si Janet naman ay nagawang mahuli, kaya naman masyado daw delikado ang meka ng ating bida. Habang iniisip ni Lubu na umalis na at tumakas, ang dalaga naman ay patuloy na hihirapan sa sakit ng kanyang katawan. Dahil hindi namatay ang dalaga sa pagkain ng maraming perlas, sinabi naman ni Brandon na malamang siya na daw ang chosen one, ngunit dahil sa sobrang delikado nito kailangan niya na daw tapusin si Janet. Si Brandon ay pinapatay na ang dalaga, ngunit ang mga normal na zombie naman ay bigla na lang nagbagong anyo na ikinagulat din naman ng ating bida. Ayon kay Brandon, naging rank one mutant na ang mga zombie. Si Vanessa ay sinabihan ang ating bida na delikado na daw ang kanilang sitwasyon dahil dumarami na daw ang nakakarating na zombie sa loob ng gusali. Ayon sa batang babae, nagawa na daw ng ibang zombie na makapasok sa loob ng gusali.
Si Janet ay muli na namang napangiti habang sinasabi na gagawin niya silang lahat na zombie upang kanyang maging tagasunod. Matapos mainis ng ating bida, siya naman ay biglang ibinato ang babae, papunta sa mga mutant na zombie, at siya ay mabilis na ding umalis. Ang eksena ay nalipat kay Patrick na tuluyan na ding naubusan ng bala. Si Patrick ay napapaligiran na ng mga zombie at patuloy pa ding nakikipaglaban. Mula sa kawalan may tumalon na mutant na zombie at inatake si Patrick. Matapos mapansin ang panibagong anyo ng zombie, nagtaka naman siya kung anong uri ng mutant ito. Matapos niyang mahiwa ang zombie, ito naman ay nanatiling buhay pa din dahil sa sobrang tibay ng katawan nito. Ang matabang lalaki ay nagulat sa nangyari at hindi nagtagal nagawa na siyang mapaligiran ng mga zombie. Sa hindi inaasahan ang mga normal na zombie ay bigla na lang nag-transform sa pagiging rank one mutant. Ang laboratorio ay unti-unti nang napapaligiran ng napakaraming zombie. Matapos gumawa ng mga paghiwa sa paligid, si Patrick naman ay nagpatuloy sa pagtakbo. Nagtaka din siya dahil hindi man lang daw nito mapatay ang mga zombie gamit ang kanyang espada. Si Vanessa ay kinamusta ang kalagayan ni Patrick. Sinabi niya din na nagagawa na ng mga zombie na makapunta sa loob ng gusali, habang si Tandang Zhang naman daw ay walang ideya sa mga nakapasok na zombie, dahil busy daw ito sa pagtatanggal ng itim na perlas sa zombie. Sinabi ni Vanessa na bumalik na sa loob si Patrick, ngunit sinabi niya naman na kahit gusto niyang pumasok hindi siya makahanap ng puwang para makabalik sa loob ng gusali. Ang ating bida ay biglang lumitaw at kinuha ang matabang lalaki. Si Patrick ay masaya sa pagligtas sa kanya ni Brandon, napansin niya din na kaya daw palang lumipad ng ating bida. Ngunit sinabi naman ni Brandon na tumatalon lamang siya. Ilang sandali pa nakabalik na sa loob ang dalawa. Si Brandon ay sinabi kay Patrick na matigas daw ang mga balat ng mga rank one mutant, ngunit magagawa daw ng matabang lalaki na mapatay ang mga ito matapos ng mga ilang slash ng kanyang espada. Si Patrick naman ay sinabing pagod na siya, kaya naman pinaubaya niya na muna ang pagpatay sa mga zombie sa ating bida. Si Brandon ay agad kumilos at pumunta sa itaas ng pader, at mula rito pinapatay na ni Brandon ang mga zombie. Ngunit mula sa sulok naman ay tuluyan nang nakakapasok ang mga zombie. Dahil sa matinding pagod, tinawagan ni Patrick si Vanessa upang dalhan siya nito ng tubig. Ilang sandali pa, may mutant nang lumitaw sa kanyang likod, ngunit ito naman ay nagawa niyang mapatay. Matapos niya itong mapabagsak, ginamitan niya naman ito ng green slash. At muling bumuelo para tuluyan ng wakasan ang buhay ng zombie. Hindi nagtagal si Vanessa ay lumabas na mula sa pintuan dala ang tubig, habang palapit ang batang babae kay Patrick. Si Vanessa naman ay sinabing dala na nito ang kanyang maiinom. Si Vanessa ay napansin ang zombie, at sinabing kakaiba daw ang itsura nito kesa sa ibang zombie. Matapos makuha ang perlas sa zombie, natuwa naman si Patrick nang malaman na kulay pula ang perlas na zombie. Pati si Tandang Zhang ay nagawa na ding matanggal ang perlas sa zombie, at siya ay namangha din sa itsura nito. Matapos iangat ang bilog na bagay, nagtaka naman ang matanda kung anong sekreto pa nga daw ba ang nakapaloob sa bagay na ito. Habang patuloy na pinapatay at nilulusaw ni Brandon ang mga zombie na nasa labas. Hindi nagtagal sinabi niya naman ng ubos na ang mga zombie. Mula sa labas narinig ng dalawa ang ating bida, habang sinasabi na oras na daw para kunin nila ang mga perlas sa mga zombie.
Matapos makapasok si Brandon, sinabihan naman siya ni Patrick na napakagaling daw talaga nito. Ang ating bida naman ay sinabing hindi niya pa daw tapos gawin ang mecha na ito, kung sakaling matapos niya daw ang kanyang mecha, baliwala niya lang daw uubusin ang mga kalaban kanina. Matapos makalabas ni Patrick, siya naman ay namangha dahil malabundok daw ang mga bangkay ng mga zombie sa labas, kaya naman nagtaka din siya kung gaano nga daw ba katagal ang aabutin nila para makuha ang lahat ng perlas. Tinanong din ni Patrick kung gagawan nga daw ba siya ni Brandon ng katulad ng kanyang sandata kapag nakolekta niya na ang lahat ng perlas. Ngunit sinabi naman ng ating bida na matutulog muna siya at saka na lang pag-iisipan kung gagawan niya nga daw ba ang matabang lalaki ng katulad ng kanyang sandata. Si Tandang Zhang ay biglang lumitaw sa eksena at sinabing oras na daw para sabihin ni Brandon sa kanya ang lahat ng tungkol sa perlas.